Ito na mga kabasketball, New Zealand Tall Blacks ibinida yung kanilang 7 players na kasama na sa top performers ng NBL Australia. At makakalaban niya na ng ating Gilas Pilipinas. Coach Tim Cone, nagbago na ng pananaw patungkol nga sa line-up ng ating national team at sasabihin ko sa inyo yung mga bagay na nagagawa na nitong ating pambatong si Kai Sotto. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa pinakabagong update ng isa sa pinakamatinding makakalaban ng ating Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup qualifiers na magaganap na ngayong November, kasi ang number 1 pinakamatindi dyan, etong Australian Boomers. Eto ikalawa, New Zealand Tall Blacks mga kabasketball, ipinagmalaki nila yung kanilang 7 players sa kanilang national team nakasama na ngayon sa top performers ng NBL Australia na siyang may pinakamataas na kompetisyon dyan nga sa buong Australia hanggang sa New Zealand. At pinangungunahan yan mga kabasketball ng dalawang big man. Ito nga si Tyrell Harrison na isang 7-footer at Sam Maniega na isang 6'9". Nakapagtala ng 24 points, 15 rebounds. Etong si Tyrell Harrison, nakalaban na ni Kai yan, no? Pero mas maganda yung ipinakita ni Kai doon sa laban nila ng Gilas Pilipinas at New Zealand. Habang etong si Sam Maniega ay nakapagtala ng 14 points, 7 rebounds at 3 assists dyan nga sa NBL Australia. So wala pa dyan ha, etong 6'10 big man na si Sam Waardenburg ng New Zealand Tall Blacks na bumuhat sa kanila nung nakalaban natin sila nung November, nung tinalo natin sila, no? 19 points, 7 rebounds, 7 out of 12 yung naging field goal shooting nitong si Sam Waardenburg mga kabasketball. Kaya talagang nakaabang, no? Nakatutok yung mga Pinoy basketball fans ngayon dyan nga sa mga magiging development or magagandang balita patungkol nga sa ating Gilas Pilipinas. Kasama na nga dyan syempre yung pagiging local player, pwede na maglaro as local. Etong 6'10 UAAP champion na si Quentin Millora Brown. At syempre yung napakalaga, yung pagbabalik na itong ating main center sa Gilas Pilipinas. Eh syempre walang iba kundi ang ating pambatong si Kai Sotto. Mamaya sasabihin ko kung ano na ba yung mga nagagawa ni Kai, no? As of the moment, matatandaan na nagbago na rin ng pananaw itong si Coach Tim Cone patungkol nga sa ating Gilas Pilipinas, yung kanyang regular 12. Diba? Sabi niya hindi niya papalitan, as is na yan. Pero yun nga, ito mga kabasketball, no? Ayon mismo sa Executive Director ng Samahang Basketball ng Pilipinas na si Miss Erica D, ay plano na ni Coach Tim Cone, actually tinatrabaho na nila, no? Na magtira ng 8 hanggang 10 players lang sa kasalukuyang lineup ng ating Gilas Pilipinas para at least intact pa rin. Pero alam mo yon, kitang-kita mo na na hindi na kasi uubre na mag-i-stick ka doon sa 12 dahil nakita na natin pag wala si Kai, wala, parang wala na. 'Di ba? So may mga kailangan palitan na yun na nga yung very good naman para kay Coach Tim Cone sa SBP. Ginagawa na nila yan mga kabasketball. At least yung core player, yung mga mahuhusay talaga, mga, 'di ba? Alam niyo na yan, eh nandyan. At ito, sabi pa ni Miss Erica D, magkakaroon ng mga bagong pangalan sa ating national team para masubukan kung magiging effective sila sa ating Gilas Pilipinas. At doon sa nanghihingi ng source, kung saan na makikita yung article na yan. Kasi tinignan ko walang article eh. Pero mapapanood niyo yung interview na yan, yung sinabi ni Miss Erica D sa YouTube channel ni Reuben Terrado. So yan, para makita nyo na legit, no? At speaking of legit, oh, ito na. Ito matindi. Ito na yung pinaka-exciting part mga kabasketball. As of the moment, no, ay more or less 8 buwan na yung nakalipas simula ng sumalang sa knee surgery itong ating pambatong si Kai Sotto. At bagaman tahimik lang tayo, ay alam nyo naman na nakasubaybay ako, no, sa rehabilitation nitong ating pambatong si Kai Sotto, yung mga nangyayari sa kanya. O, siguro nung mga nakaraan, nagbigay na ako sa inyo ng ibang mga impormasyon. Ngayon mga kabasketball, di na kasi natin maitatanggi, no? Talagang isa si Kai sa pinaka-importanteng player ngayon ng ating Gilas Pilipinas. Ngayon, eto mga kabasketball, eto na yung mga nagagawa ni Kai Sotto. Eto na, as of the moment, kaya na ni Kai Sottong mag-dunk, kaya niya nang mag-spin move, kaya niya nang mag-single and double leg take off. So, isang paa or dalawa, kaya niya nang magdakdak. Nakakapag-reverse dunk na rin si Kai, nakakapag-sprint and running na. At marami siyang shooting na ginagawa mula sa tres at sa perimeter at mas mataas na yung kanyang percentage ngayon kaysa nung nakaraan. Pero mataas na nga nakaraan, mas tumaas pa. At simula nang mas lumaki yung kanyang katawan, nakikita nyo naman ay mas stable na yung galaw ni Kai ngayon. At lahat ng sinabi ko na yan mga kabasketball, ang tawag ko lang dyan ay wild guess. So bahala na kayo mag-isip dyan. <laughs> Di ba? Bahala na kayo. Eh, kilala nyo naman ako eh. Basta ako sinasabi ko mga kabasketball, nakakatakot na si Kai sa pagbabalik niya diyan, maybe March, di ba? Kontra sa Australia, pwede rin sa February kontra sa New Zealand, pwede rin sa December kontra sa December ito itong darating na December kontra sa December 1 yan, kontra sa Guam or sa November. Kayo mga kabasketball, anong masasabi nyo? Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.